To my channel for today's video. Andito po tayo ngayon sa tapat ng Forest Lake, Barangay Santiago, Bauang, La Union, kung saan meron pong nangyaring vehicular incident na involve ang isang Toyota Vanette and isang trailer truck. So itong trailer truck is allegedly papunta siya ng south. At ito naman na Toyota Vanette, allegedly papunta siya ng north. At pagdating dyan sa may nakatayo, dyan daw po nangyari ang collision. At yung Toyota Vanette na yan, dyan, napunta po sa gilid na yan. At ito, dahil sa allegedly, may nakaparking na sasakyan dito kanina, may nakapark, iniwasan. At may isa pang nakapark dyan, iniwasan rin, kaya napunta po ron sa dulo. Tapos, anong nangyari?
Ay, dahan-dahan lang po yung takbo namin, sir. Siguro mga 30-40 lang po eh.
Oo.
Nagulat po kami nang bigla silang sumalubong.
Andito ka ba ate kanina? Nung nagkabanggaan, andito ka? Wala. Ano nangyari?
Hindi ko talaga masyadong nakita, kuya, kasi nagtitinda kasi ako.
Oo, pero narinig mo yung putok.
Oo, akala ko na-flat na.
Oo, tapos?
Tapos, yun na, nagsisigawan na.
Yung sasakyan na sinasabi mo, paano? Anong nangyari yun? Saan parte na bangga yan?
Doon. Doon pa banda po konti. Parang naikabig na lang niya dito. Dito niya sana ikakabig, kuya, pero may nakahinto ang sasakyan dito. Kaya medyo naidiretso pa niya pa ganyan.
Kaya nakaabante pa doon?
Oo, kaya ano pa dyan sa harapan. Kasi dito niya sana ikakabig eh. Kasi andito kami. Tatalon niya sana kami dito eh.
Naitabi pa niya oh. Ibig sabihin,
Kabirbirukan ka lang tayo, kabirukan.
Nagrigat, napasamak dito eh. Totally wreck.